Guys, nandito tayo sa bilihan ng mga uh, mga mura. O, mura lang dito guys eh. Dito yung Daiso. Tinatawag namin Daiso. As in, mura lang dito. Kunyari itong ano, kunyari itong wet wipes, one thousand mo lang siya mabibili. Oh. Pwede na to, pamupamunas lang. Meron ding tig two K, two thousand. Yan. Pero ako binibili ko itong one K lang kasi mostly pamunas lang naman to sa mga ano. Tamad kasi kung magano, maglaba ng, alam niyo yung pamunas, tamad ako. <laughs> Kaya ito na lang ginagamit ko. O, diba? one K lang siya. thousand won. Tapos, kailangan ko ng bulak. So, ayan, bibili ako ng bulak. Ayan, two thousand won. Okay. Meron din one thousand won. Ah, one hundred twenty pieces. Dito na lang ako. Kasi, magastos ako sa bulak. Ito yung bilihan ng mga mura, guys. Pag gusto mo makamura, dito ka bumili. Pero, kailangan, pag bumili ka dito, yung listahan mo may dala ka kasi dahil nga mga, mga mura lang ang bilihin, mapaparami ka rin ng bili. Ayan. Ayan. Daiso siya, Daiso. Tapos, ano pang bibilhin ko? Kailangan ko ng lip balm. Yan o guys, so may listahan ako. Kasi pag hindi ako naglista, alam nyo kung ano-ano dinadampot ko. Kaya kailangan ko ng listahan. Asan na yung lip balm? Yung maliit, kailangan ko yung maliit lang eh. Yung pang labi. Ay, ayun, ayun, ayun. Guys, ito siya. Yan, kailangan ko yan. Vaseline. Lip Therapy. three thousand won. Pwede na to. Yan. Ulit, kukunin ko siya. Hmm. Kailangan ko siya. Okay na. Magbabayad na ako. Bye-bye.